Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang talinghagang ito. Dito maitutulad ang pagpasok sa kaharian ng Diyos. May sampung dalagang lumabas upang sumalubong sa lalaking ikakasal. Bawat isa'y may dalang ilawan. Ang lima sa kanila'y hangal at ang lima'y matalino. Ang mga hangal ay nagdala ng kanilang mga ilawan, ngunit hindi nagbaon ng langis. Subalit ang matatalino'y nagdala ng langis bukod pa sa nasa kanilang ilawan. Nabalam ng dating ang lalaking ikakasal, kaya't inantok silang lahat at nakatulog. Ngunit nang hating gabi na'y may sumigaw, "Narito na ang lalaking ikakasal. Salubungin ninyo." Agad nagbangon ang sampung dalaga at inayos ang kanilang ilawan. Sinabi ng mga hangal sa matatalino, "Bigyan naman ninyo kami ng kaunting langis. Aandap-andap na ang aming mga ilawan." "Baka hindi magkasya ito sa ating lahat," tugon ng matatalino. "Mabuti pa'y pumunta kayo sa nagtitinda at bumili ng para sa inyo." Kaya't lumakad ang limang hangal na dalaga. Samantalang bumibili sila, dumating ang lalaking ikakasal. Ang limang nakahanda ay kasama niyang pumasok sa kasalan at ipininid ang pinto.
Pagkatapos, dumating naman ang limang hangal na dalaga. "Panginoon, papasukin po ninyo kami," sigaw nila. Ngunit tumugon siya, "Sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nakikilala. Kaya magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam ang araw ni ang oras." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Sa atin pong paglalakbay sa liturhiya at kalendaryo ng ating simbahan, tayo po ay nasa ikatatlumput dalawang linggo sa karaniwang panahon. Dalawang linggo na lang ang atin pong hihintayin at magpapalit na po ng kalendaryo, no, sa liturhiya. Kung kayan, ang atin pong mga maririnig na mga tema ay ang patungkol sa pagiging handa. Pinapaalalahanan tayo lagi na maging handa. Hindi ito pananakot, hindi rin ito basta babala, kundi ito ay paalala sa ating lahat na magbantay tayo lagi dahil hindi natin alam kung kailan ang wakas ng ating buhay, kung kailan ang wakas ng, o sa pagwawakas ay ang pagdating naman ng ating Panginoon. So paano darating ang Panginoon? Yan ang ipinapaliwanag sa atin ngayong linggo sa talinghagang ibinibigay sa atin ni Jesus. Ito ay napapatuloy pa rin, no, katulad ng kasalan doon sa kaharian ng langit, maraming pagkain. Doon sa langit, katulad ng pagdiriwang ng kasal, masaya, walang magugutom, walang malulungkot. Pawang kasiyahan ang mararanasan natin kung tayo po ay papasok o makakapasok sa kaharian ng Diyos. I'm sure, pag tinanong ko na naman kayo, gusto ninyong pumasok ng langit. Tama ba? Sige nga, pumalakpak ang gustong pumasok ng langit. Lahat naman gustong pumasok ng langit. Kaya ibinibigay sa atin ngayon, no, yung paalala, hindi pwedeng maging hangal. Walang makakapasok sa langit na hangal. Kaya kung sa kasalan, sa tradisyon po, no, ng pagpapakasal ng mga Hudyo, May dalawang bahagi yan. No? Yung una ay yung betrothal na tinatawag, yung pagkakasundo. Sa panahon ngayon, ito yung engagement. Yan, engagement. So one year yan, no, na betrothal. Mag-asawa na sila pero hindi pa one hundred percent. Magkahiwalay pa yan ng bahay, magkahiwalay pa yan ng tinutuluyan. Mag- makalipas ang isang taon, yan na po yung susunduin ng lalaki yung kanya pong magiging may bahay. Susunduin doon sa bahay. Tapos may mga naghihintay po na mga kababaihan na siyang sasalubong doon sa lalaking ikakasal. Kaya ito yung ginamit na halimbawa ni Kristo para mas makarelate yung mga kausap niya. Ganito yung magiging senaryo. Katulad din ng pagpasok sa langit, yung nararanasan natin sa kasalan. Malinaw po ba? So mayroong tagasalubong. Yan. So binigay ni Jesus itong sampung dalaga na inatasan na maghintay doon sa lalaking ikakasal. So parang isang malaking karangalan na ikaw ay maatasan na sumalubong, maghintay doon sa ikakasal. So, pero sabi ni Kristo, may sampung dalaga, yung lima matatalino, yung lima naman hangal. Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, huwag kang hangal. Ano ba yung pagiging hangal na sinasabi sa atin? Kasi sabi ni Kristo sa Ebanghelyo, yung limang matatalino, nagdala ng ilawan. May langis. Bukod doon sa yung ilawan, siyempre, paano mapapaningas kung wala yung, yung langis? Meron din naman lima na, na nagdala ng ilawan pero walang ilaw, walang langis. Yung matatalino, nagdala pa ng extra. May extra pang nakabukod para mapanatili yung liwanag. Kasi kung darating yung ikakasal, kailangan maliwanag. Wala namang mga poste nun, wala namang mga kuryente, puro gasera. So para makita kung saan patungo, saan pupunta yung lalaking ikakasal, makita niya kung saan kukunin yung kanyang magiging asawa, so kailangan may taga-ilaw. Naintindihan ba? Ayan. Kaya sabi, yung limang hangal, nung dumating yung ikakasal, kung kailan ikakasal, wala na silang ilaw, walang liwanag. So, masasabi ba natin na kasi humingi sila ng tulong doon sa matatalino, bigyan mo naman kami ng langis. Eh sabi, hindi pwede. Umalis muna kayo, bumili kayo. Madamot ba yung limang matatalino kasi hindi nagbahagi? Hindi nagbigay?
O kaya, nung umalis sila, yung limang hangal, saka dumating yung lalaking ikakasal. Wala sila. So, nung nakuha na, nakita na, naisara na ang pinto. So, ano po ba yung kailangan natin mas maunawaan? Kasi baka maiwan tayo dun sa ang damot naman ng matatalino. Eh, unang-una, eh, hangal ka nga eh. Yung hindi mo ginamit yung common sense mo. May ilaw, walang langis. Tapos sisisihin natin yung mga naghanda. Sisisihin natin yung mga nag, no, nagdala ng extra. Aasa ka doon sa kanila, hindi ka man lang nag-effort. So pwede natin makuha na sa pagpasok sa langit, kailangan mong mag-effort para sa sarili mo. Kasi yung gagawin natin, kasi itong tinatawag na langis na sinasabi ni Kristo, no, ito yung mga kabutihan na ginagawa natin na naiipon bilang langis para yung liwanag, yung ilaw-ilawan natin, hindi maging andap-andap, hindi mamatay, at makita din natin yung daan patungo sa pintuan ng kaharian ng Diyos. May mga bagay na hindi po pwedeng ipasa. May mga bagay na hindi pwedeng ibigay na iaasa mo na bigla ka nilang papasok sa langit. Yung kabutihan na ginagawa ko, for example, no, kayo, gumagawa kayo ng kabutihan, para yan sa inyo. Hindi yan magliligtas doon sa tao o hindi yan ang assurance na siya na ginawan mo ng mabuti, pinakain mo, pinag-aral mo, tinulungan mo, pinagtrabaho mo, hindi yan automa- automatic na makakapasok yan sa langit. Hindi yan para sa kanila, para sa iyo yan. Para sa atin yung ginagawa nating kabutihan. Hindi mo po pwedeng iasa ang iyong kaligtasan. Of course, dito sa, sa, sa konteksto, no, pwede kang maligtas, yung kalusugan mo, maospital ka, mapalabas ka, okay yan. Pero yung sinasabi sa atin ay yung pagdating ng kaharian ng Diyos. Hindi mo po pwedeng iasa yan sa iba. Kailangan mong kumilos. Kailangan mong mas maging matalino. Sabihin nyo nga ulit sa katabi ninyo, maging matalino ka. Wala pong pumapasok at makakapasok sa langit na syunga-syunga. Ha? Pag sinabi ng syunga, yung wala nang ginawa kundi magdrama sa buhay, mag-emote sa buhay, balik-balikan yung mga sakit ng nakalipas, hindi ka ililigtas niyan.
Yung mga reklamo natin, tatamad-tamad tayo, ayaw nating kumilos, total magpapasko naman, maraming relief goods, maraming mamimigay ng regalo sa Pasko. Hindi na tayo kikilos, hintay na lang tayo. Hindi ka makakapasok sa langit. Eh, yung tanong nga lang lagi, gusto mo bang pumasok ng langit? Kung gusto mo naman pala, hindi pagtrabahuhan mo din. Kumilos ka para sa iyo. Kasi kung hindi ka makakapasok sa langit, eh, sa impyerno ang tuloy mo. Sa impyerno walang pinto. Sa langit may pinto. Open yun. Open to all ang impyerno. Pero eh, ang langit, iimbitahan ka ng Diyos. By invitation. Kailangan mong tumugon. Kung tutugon ka, paghandaan mo. O handa ka ba? Kasi walang nakakasabi ng oras o araw, basta darating siya. Ganun yung pinapaliwanag ni Kristo sa atin. Kaya nga sabi sa unang pagbasa, di ba, sa Aklat ng Karunungan, ipinapakilala niya na ang karunungan ay maningning at di kukupas. Sino ba yung karunungan? Ang Diyos. Si Kristo, ang ating Panginoon. Siya ang karunungan na kung hahanapin mo, sabi po, no, kung hahanapin, kung sino man ang maghahanap, matatagpuan niya ang karunungan at ito ang magbibigay ng pagkaunawa sa atin. So kung may pangunawa, pagkaunawa, matalino. Sabi sa ikalawang pagbasa, so habang naghihintay tayo, kaya sabi, maging handa kayo, magbantay kayo lagi. Kaya nga yung mga panahon ng Adbyento, linggo-linggo, lagi tayong paalalaan, magbantay kayo. Maging handa kayo. So paano natin, habang hinihintay ang pagdating ng Panginoon, ang sabi niya, mag-aliwan kayo. Aliwin ninyo ang isa't isa. Sige nga, kilitiin niyo nga yung katabi ninyo. Eh, minsan, simple lang naman maging masaya, pero ginagawa ninyong, ginagawa nating komplikado. Kaya marami naaabutan, inaatake sa puso kasi sa kalungkutan, sa kabugnutan, sa kakaisip ng mga problema nung nakalipas na hindi ka makaalis-alis o ayaw mong umalis. Eh sabi, aliwin ninyo ang isa't isa. Kaya alam, paano mo aaliwin yung isa? Paano mo pasasayin yung isa? Kung ikaw mismo lagi kang malungkot.
Eh para bang wala ka bang naririnig na mga aral ni Kristo? Eh sabi, aliwin ninyo ang isa't isa pamamagitan ng mga aral na itinuro sa atin. Magpasaya ka, maging masaya ka. Gaya na nasabi ko, no? Mahirap mamatay ng nakasimangot. Nahihirapan po ang mga funeraria, yung mga beautician, para banatin ang mukha mo at sabihin, kasi yung request ng pamilya, sa gawin mo naman yung parang natutulog lang. Eh natulog ng nakasimangot eh, paano mo babaguhin? Kasi ang ini, yung utang nung ganito, hindi nagbayad, yung samaan ng loob, yung asawa yung, ng babae, eh, o di, eh, ang pangit, di ba? Gano'n na. Sabi, aliwin. Kaya yung iba po, no, kapag nagbe-bless tayo ng patay, no, yung iba talagang, yung mga buhay pa, no, yung mga buhay pa, hindi maipinta yung mukha. Kasi maaaliw mo pa ba yung namatay? Patay na eh. So sabi, habang buhay pa, aliwin ang isa't isa ayon sa aral ni Kristo. Paano mo aaliwin? O sa mga mag-asawa, ano ba ang sabi ni Kristo? Huwag kang mangangalunya. O nakailang babae na yung tatay mo? Nakailang lalaki na yung nanay mo? Eh, paano nyo aaliwin ang isa't isa? Eh, sa tuwing makikita nyo ang isa't isa, eh talagang hindi na tao ang tingin ninyo sa isa't isa. Hayop na. Kaya kung magtawagan kayo, hayop. Hindi na, babe, be, love. Hindi na, di ba? O, pero tingnan nyo mga mukha natin, ang papangit. Hmm. Aliwin. Alam ninyong yung kasama ninyo, matanda na. Tingnan niyo yung katabi ninyo, matanda na. Aliwin nyo na yan, ilang araw na lang sa mundo yan. Di ba? Ano yung pwede ma- magawa natin? Di ba yung mga gawa mo, yung gagawin mong kabutihan, yung magpasaya ka, aliwin mo na, yan yung magiging langis mo, yan yung maiipon mo para sa iyo, para manatiling may ilaw yung iyong ilawan. Hmm. Buhay pa ba yung katabi ninyo? <laughs> Realidad po yan, ha? Realidad yan. Minsan pag sinasabi nung, kasi di ba pag matatanda na, no, may sinasabi, ang dami ng bawal, di ba, no? Ang daming bawal. So, ibigay nyo na. Kahit bawal, ibigay nyo na.
Uy, konti na lang yan. Wala nang panlasang ayan eh. Hayaan nyo, pat- pakainin mo na ng patatim yan. Di ba? No? Para solve na solve. Hmm. Eh, mga bata, eh, pag, habang buhay pa, sundin ninyo ang mga magulang ninyo. Di ba? Yun kasi magbibigay aliw sa kanila, kaligayahan sa kanila. Sa mga pumipirma na ng kanilang mga, ano ba, yung pagluluklok sa barangay, di ba, no? Ngayon ba yung o, o, oath taking, di ba? O, oath, o, nakapag-oath na kayo, kumilos na kayo, aliwin nyo na kami. Di ba? Aliwin nyo na kami. Ang gulo ng traffic natin dito, ang daming parking dito. <laughs> Di ba? Ano na ordinansa tungkol sa mga parking area ng mga motor? Wala bang pwedeng hanapin na parking space? O pagbayarin nyo sila. Hindi yung kung bara-bara, ganyan. O. Parang hindi kayo naaliw, no? Kasi apektado kayo, magbabayad din kayo, no? Kasi may mga motor kayo, eh, no? Uh, Father, pakialamero, eh. No? <laughs> Pero di ba, isaayos mo lang, hindi, and given na may mga motor, eh, di isaayos. O, kikita pa ang barangay. O, yan, may tip ha. Kikita pa kayo, may pagkukunan pa ng pondo. Ilagay mo lang sa isang lugar. Kasi kahit saan dito, wala na, hindi na tayo maka... Oh, may emergency, wala na. Patay na yung tao, hindi pa nakakalabas kasi nakaharang lahat. Paano tayo maaaliw niyan? Ano ba? Buti na lang, hindi ka nanalo, no? <laughs> Sakit ng ulo, di ba? Kasi pag pinaalis mo yung mga motor, hindi ka na iboboto next year. <laughs> Two years lang eh, di ba? No? Two years lang eh. Ganun talaga eh. Pero ginagawa mo ng tama ang trabaho mo bilang barangay. Eh kung eh, natatakot kang wag nang na hindi ka na iboboto, eh hahayaan mo lang talaga yan dyan. Pero walang kabutihan na nagawa sa iyong paglilingkod. Walang langis na naipon. Para isang araw, dumating man si Kristo sa atin, kampante tayo, panatag tayo. Amen?